Mga ka-Agree sa Agri followers and subscribers, nananawagan po ako sa inyong lahat, lalong-lalo na po yung mga nabiktima ng video na kumakalat po ngayon. Ginagamit po ng tatlong page, yung Kiat-Kiat Grafted po, no? Yan po ay nag-download po sila ng ating video vlog sa Vietnam, yung meron po akong buhat-buhat na kiniklaim nila na kiat-kiat daw. At yan ay kanilang ibinebenta sa ating mga kababayan as sponsored ads sa FB. Yan po ay maraming nagrereklamo dahil ang dumarating daw sa kanila ay kalamansi seedlings lang naman daw po. Pangit pa ang kanilang transaction dahil umorder ng siyam, tapos papadala dalawa. Tapos di pa natin alam kung kiat-kiat nga ba talaga kasi sa mga comments, kalamansi lang daw po yung kanilang ipinadadala. Makikita nyo po ang pinakakahindik-hindik na ay 173,000 na daw po ang kanilang naibenta sa halagang 388 or 389 pesos na bawat seedlings na kanilang ibinebenta. Ikinumpute natin, no, 173,000 times 389, abot na po ng 64 million collectively. Diyos na po ang bahala sa inyo, no, na niloloko nyo yung mga kababayan natin, tapos binibiktima nyo pa yung katulad ko na lumalaban ng patas. Ito na po ang aking kabuhayan nung nawalan ako ng trabaho. Ito na po ang aking buhay ngayon dahil ito na po ang aking pinagkakakitaan. Concerned followers na rin po ang nag-send po sa atin ng screenshot at marami pong hindi masaya. Lalong-lalo na po yung taga-Aklan na na-message po sa akin na screenshot ng isang kaibigan from Negros pa, ano, nakikita talaga nila. Isinend po sa akin na meron palang galit na galit na taga-Aklan na dahil umorder naman ng 6 na seedlings at dalawa lang daw yung dumating at di niya pa alam kung ito ba ay totoo, legit na kiat-kiat na gusto niyang mabili o kalamansi lang, dahil sa mga nakikita natin na hindi agad nila nadidelete na komento, nagagalit na po yung mga ibang buyers dahil peke daw po itong kanilang pinagbebenta. Dalawang klase na po yung kanilang ginagawang panloloko. Unang-una, ninakaw po nila yung ating video, ginamit nila po ang aking influence. Kaya naman po malungkot na malungkot po ako ngayon. Bago pa lang po akong nagsisimula at alam po ng mga kababayan natin yan dahil nakikita ninyo na iba't ibang lugar ang ating dinadayo. Umabot pa po tayo sa Vietnam para ihandog sa inyo na pwede palang gawin ang salmon farming. Ito po ay educational content. Nagre-research po ako, nag-aaral, nagsasaliksik bago po ako makapag-produce ng content, makadayo sa ibang lugar. At itong grupo na ito No, na sila po ay talagang hindi po lumalaban ng patas. Nananawagan din ako sa inyo, tigilan nyo na po yan. No, maawa naman po kayo, lalo na sa katulad ko na matagal na po akong panahon na hindi na nakapagtrabaho dahil ng pandemya. Nagpatuloy lang po akong mag-vlog bilang hobby para labanan ang aking depression nung ako po ay nawala na ng trabaho simula ng pandemya. Dati po akong OFW na lubog na rin sa utang, kakagamit ng credit card nung panahon na wala pong tayo mapasukan na trabaho nung naka-lockdown. At yung pagbablog po ay nagsimula po akong umusbong na ipagpatuloy hanggang ma-monetize po ang ating page, ma-monetize ang ating YouTube channel. Hindi po biro yung ginapang ko para umabot po sa ganito. At nagsisikap pa rin po tayo na makilala, magustuhan nyo po ang ating mga hinahandog ng mga palabas. At ngayon ay sinisira na po na itong grupo na ito. Ipakalat nyo po, i-share nyo po itong video na to. Tulungan nyo po ako na malinis ang aking pangalan. Ngayon po ay ipinauubaya ko na lang po sa anti-cybercrime. I-send nyo po dito sa Agree sa Agri page yung mga resibo ninyo ng transaction sa kung ano mang shipping or logistics company na ginagamit nila para maikolekta po natin at isasubmit po natin iyan sa cybercrime at makatulong po ito ng malaki para matuntunan ang mga mandurugas na yan. Alam sure patuloy po nila itong gagawin kung hindi sila mahuhuli at maaaring marami po silang page. Kasi makikita nyo po doon sa mga screenshot na kinolekta namin, pag kinilik nyo, meron pa silang website, very organized. Muli po, ako po si Tito J. Dimapilis ng Agree sa Agri, ay malinis ang konsensya na hindi po ako involved at wala po akong kinalaman sa mga taong ito na nagmamanage ng page na hindi lumalaban ng patas, na naninira pa ng ibang tao para lang sa kanilang sariling pag-unlad na nandurugas ng lolo ko naman. Kaya po humihiling po ako sa inyong lahat na patuloy niyo pong suportahan ang Agree sa Agri. Ito na po ang isang content na lagi kong inihahandog sa inyo na pwede po kayong magising, mabuhayan, makapili, ma-inspire na mag-impok ng kapital at maaari sa inyo ay may lupa na kayo sa inyong probinsya na hindi nyo nagagalaw, eh baka pwede nyo nang mapakinabangan dahil po sa mga ibinabahagi nating kaalaman dito sa Agree sa Agri. Tulungan nyo po ako na ipakalat po ang ating video na ito para malaman din po ng mga biktima na hindi po ako kasali or involved dyan sa mga grupo na nandurugas po na umabot na ng 64 million. Huwag po natin silang hayaang patuloy na mandugas. Ipakalat nyo po ang ating video na ito nang magkaroon po ng awareness ang ating mga kababayan.